Hello po, magandang hapon po sa lahat. Lalo naman sa mga followers ko dyan. Sana huwag niyo sana makalimutan mag-subscribe, like, and comment, and share sa aking YouTube channel. Ang Buhay Probinsyano ay simple lang. Yan po, mga lods. Sa hapon ito, mga lods, nakikita ba ito? Eh, ito po yung ginagawa namin yung mga maghapon, pagtitinda ng butsi-butsi. Yung kasi lang kasi ang nakakaya mga lods. Baka kumikita kami ng isang araw ng mga 500, kung hindi 600, ganyan po. Yun din ang nagtutustos sa aming mga pangangailangan. Yan po. Eh, yan lang kasi ang nakayanan ng mga lods eh, ang pagtitinda ng butsi-butsi. Pero salamat na din sa itong bagay, nakakaraos din kami sa maghapon. Eh, sa hirap kasi ng panahon ngayon, mga lods, eh, kailangan magsumikap. Kahit mahirap, tiyaga at tiis lang, mga lods. Yan po ang ginagawa namin sa maghapon, paglalako sa mga butsi-butsi. Dito po sa Calinan, sa Barangay Purok 6, Callac Piki, dito po, Calinan. Yan po, lods. Sana huwag kayo magsasawa. Thank you po for watching, mga lods. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you.